Hello mga ka-green, para mas ma-inspire po tayo sa mga kwento ng mga farmer na nagsimula sa wala at umasinso sa buhay, ay papakilala ko po sa inyo si Kuya Florentino Padilla. Siya po ay kaibigan ko na taga San Luis, Naujan, Oriental Mindoro. Galing po siya ng Bataan, tapos nagsapalaran dito sa Oriental Mindoro. Since nandito po yung biyenan niya at meron siyang nasaka na isa't kalahating ektarya na binayaran niya yung rights para ito ay masaka niya.
Ano?
At doon po sila nagsimula ni ate, yung kanyang asawa na si Ate Gloria.
1984. Ay, 600.
Oh, 600. Ito, 600,000 ah. Ito,
Ito, eh, panahon, mura pa itong bagong labas eh, 780.
780. Ngayon, mahal na to. Isang-isa.
Ito, 1.2.
1 million and 200,000. Ito, bayad mo na to.
Oo.
Oh, bayad mo na to.
Ayan.
Oh, ito, oh, bagong-bagong Fortuner. Magkano to?
1.7.
1.7 million.
Oo.
Oh, yan ah. Nagsimula sa wala ah.
5 yan,
1.5 million. Yung isa, 1.5 million. Oh, bahala na kayo magbilang. Maliban pa doon sa mga lupa na nabili ni Kuya.
ang lupa, siguro nasa 25.
25 hectares ka na.
Oo.
OMG. Ang sekreto, Kuya, sipag.
Masipag.
At saka hindi nasisira sa tao.
Oo. Yan number one dyan.
Yung, hindi nasira ang kredito, no?
Yan ang number one dyan. Hindi, oo. Eh, yan eh. Ang totoo niya, may may-ari niya ni ibinigay sa akin na walang down payment.
Pinagtitiwa.
Yan yung kanina.
Oh?
Walang down payment yan. Yan sa, oo.
Walang down payment.
Tako. Sabi ko ganun yung si Roger. Ay, matanda na yung traktora mo na yun. Pahingay mo na. Mga ka pa ng isa. Wala nga akong kwan eh. Ay, ang down niya eh, 400,000. Kasi bigyan mo ako. Ay, nako, kukuntay ko eh. Dahil laki ng utang ko sa'yo. <laughs> Eh, siyempre, namumursinto yan. Oh. Eh, bibigyan lang kita ng 1%.
1%. Napakababa na ng porsyento. Grabe, Kuya, no? Ayun pa, may truck pa doon.
Ayan, ano pa yan, yan.
Ayan. May jeep pa. Kondisyon yan. Itong truck na to, pinangahakot.
Oo.
Simpleng buhay. Tapos kuya, ilan lang kayo ni ate ngayon? Dalawa lang kayo ah.
Oo. Ay, hindi, may apo rin ako yung dating kwan.
May apo ka, pinaaral.
Oo, yung ang hirap, maski saan ka pumasok na trabaho, mahirap yan.
Tama.
Kung isipin mo mahirap, pero kung anong hirap man ay parang ay doon ka kwan eh, doon ka, yun ang gamay mo eh, yun ang parang alam na alam mo na eh, ba't papasok ka pa sa pan?
Oo. So sa madali sabi, kuya, kung ikaw ang tatanungin, sa pagiging empleyado at pagiging farmer mo,
Ay naku, eh, hindi na ako sa farmer saka malayo ang sa ngayon
<laughs> <laughs> Ito, yung mga binanggit ko na mga halaga ng ari-arian yan, ay kahit ano pang pagdadapa-dapa mo sa pagiging empleyado, ewan ko lang, makuha mo yan.
malayo, oh. Hindi.
Ibig sabihin po, Kuya Floren, yung pagiging farmer, ano yan, maghihirap ka sa una, pero pagka nakuha mo na, nagamay mo na,
Oo. Hindi na hirap yun, alam na alam mo na yung kuwan, eh.
alam na alam na ang diskarte sa lahat.
Alam na alam mo na diskarte. Tulad ng trabaho na iniisip ko, may babayaran ako, eh.
Oo, kumbaga parang yun yung nagpo-fuel up sa'yo.
Yan. Ayun, yun, yun.
Nagpapasipag.
Kaya kasi pagka nangutang ka tapos hindi ka naman gumagawa ng paraan, ay wala, ay talagang mababatak yan. <laughs>
Talaga mababata hanggang sa malulubog ka sa utang.
Oo, oo.
Sa madalit sabi, ang magpapasipag sa'yo, yung mga obligasyon mo na yan. O ngayon, ito, bayad mo na to.
Oo, bayad ko na 'to, eh, ito na lang panibagong utang ko.
Bayad mo na to. Ito, bagong-bagong traktora.
Oo.
Ay, wala nang problema yan kasi ang magbabayad na niyan, yung kinikita na nito.
Oo, yan.
At saka ito, kumikita na rin to ngayon.
Kaya hindi ko naman kuwan 'to, eh, kumbaga sa kuwan, pinakuha pansarili kasi hindi ko na magampanan kaya ako kumuha ng isa, hindi na kayang gampanan nitong yung kuwan ko na yan.
Ah, okay.
Hindi yung na hindi
Ilang hektarya ang pinagsimulan mo, kuya?
ay wala, hindi nakikibukid lang.
Nakikibukid lang.
Oo, bukid lang.
Anong sekreto?
Hindi yung sipag at saka, kuwan, yung kailangan yung diskarte mo, o hindi ka mawalan ng diskarte.
Hindi na. Ah.
Kailangan kung nakadiskarte ka ng mali, hanapin mo yung mali na di mali pala yun, ba't mo pa ulitin uli?
Tama.
Di kuwan ka, kunin mo yung hanapin mo yung saan ba yung tama.
Anong taon ka, kuya, nag-start magsaka? Bata pa. Lumipat ka rito, galing
Oo, Bataan. Ano yung Bataan noon?
kang Bataan.
Oo, ay may ay wala.
Wala kang lupa rito. Saan ka nagsimula magsaka?
Ay di sa aking biyenan, binigyan ako ng yung parang may umalis na tenant dito, ibinenta sa akin. Yun yung kanyang posisyon, hindi ako oh, right.
Parang rights. Ilan pong ano yon, ilang hektarya?
1.5 lang yun.
1.5 hektar.
Oo, yun diyan noon yung kuwan, di oo.
Oo. Doon ka lang nagsimula. Wala pang kapital yon.
Wala. <chuckles> Eh, di ang kapital ko nga lang yung tinubos ko yung kuwan, ako ang bumili dun sa right.
Ano, sariling trabaho nyo ni ate. Pagod. Ikaw na.
Yun ang kuwan noon.
Doon ang pinagsimulan.
Oo.
Dito, anong taon yon?
Yan ay kuwan, 1984.
Oh, tapos ngayon, kukwentahin natin itong mga nabili mo na to. Ito, magkano to?
Ito ay 600.
600. Ito, 600,000 ha.
Oo.
Ito,
Ito, eh, kuwan noon, mura pa ito, bagong labas, eh, 780.
780. Ngayon, mahal na to. Isang-isa.
Ito, 1.2.
1,200,000.
Oo.
O, yung, oh, bayad mo na to.
Oo.
Oh, bayad mo na to.
Ito yan, eh.
Oh, ito, oh, bagong-bagong Fortuner. Magkano to?
1.8.
1.7 million. Oh, yan ah. Nagsimula sa wala ah. Kakaawa ang farmer, di ba? Oh, ito, magkano? 1.5 million. Yung isa, 1.5 million. Oy, bahala na kayo magbilang. Maliban pa doon sa mga lupa na nabili ni Kuya.
Ang lupa, siguro nasa 25.
25 hectares ka na?
Oo.
OMG. 25 hectares. Ang sekreto, Kuya, sipag.
Sipag.
At saka hindi nasisira sa tao.
Oo, yan number one dyan.
Oh, si Ate Bibi, oh, tingnan, pa ano lang, pa ganyan-ganyan lang, oh, sarap ng buhay na niyan ngayon. Dati ate, nagtatanim.
Oo, sasakyan pa yan, yung nagkakapa.
Nagrarap. Naggagapas.
Nagagapas ka.
Ha?
Sisik ka.
Nagsisik ka.
Oo.
Ngayon po, masasabi nyo, okay, okay na.
Okey na rin.
<laughs> Nakakapahinga si ate.
Nasa
<laughs>
Ah, wala.
barangay naman.
Nasa barangay ka ngayon. Dumating ka rito, 19?
84, nung start ako dito.
84. 2024 ngayon.
Dito pinanganak yung bunso.
Aba, ilan?
Eh, 40.
40 na ba? 40, 40 years na.
Si Indang
84. 84. 84, ay ngayon eh, 24 na ngayon.
85 si Indang.
Meron mo 25 hectare na pala yung nagsimula sa 1.5.
Ay, opo. Wala pa, nakikiani din yan.
Grabe, no? Nakikiani. Pareho-pareho sila ng kwento ni Sir Bagsik.
Ah, si Bag ay yung si ano.
Dati ano rin daw siya,
Oo, buo pa rin siya ng
nagsusuyod din daw siya dati.
Oo, sila'y magkaano, nandun
Nagkakalabaw pa siya dati.
Oo.
Mano-mano.
nandun ang bukid niya, diyan yung bukid niya.
Ayaw niya yung pan, ayaw niya yung basta linis siya. Buwan, akin na. Ang dami yung pan, ganito suyo.
Tama. Kanina, grabe yung usapan namin. Ano ba yan, AgriTV?